Depression. Kung sino pa yung mga taong malalakas tumawa, sila pa yung may itinatagong mabigat na problema. Hindi lahat ng nakikita nating masaya ay masaya talaga. Yung iba, pinipilit lang maging masaya para sa iba, para sa mga taong nakapaligid sa kanya. Pinipilit maging matatag kahit hindi na kaya. Pinipilit ngumiti kahit ang totoo, nasasaktan na talaga. Totoo ang depresyon. Hindi yan kaartihan lang. Marami nakakaranas niyan. Yung iba, hindi kinakaya. Nagdi-decide na lang na basta mawala. Dahil ramdam nila na walang mapagsabihan, walang makausap. Kaya piliin nating maging mas mapagpasensya, maging mas mapag-unawa. Kasi baka mamaya, yung taong nakakausap natin, nasa stage na ng depression. Baka makadagdag pa sa bigat ng kanyang dinadala. At sa mga taong nakakaranas ng ganito, piliin niyong lumaban. Pilitin niyong mas maging matatag. Pilitin niyong may makausap. Okay lang minsan na hindi maging okay. Ayos lang minsan na hindi ka ngumiti. At okay lang din na ikaw naman ang pasayahin ng ibang tao kung nakakaramdam ka na ng pagod, magpasaya ng iba. Real talk yan.